Sa iba pang balita, humiling ng dagdag seguridad sa mga pulis sa mga kaanak ng napatay na mag-asawang Odicta dahil sa pangamba sa kanilang kaligtasan. Narito ang hataw na balita ni Lalaine Moreno.
Labing dalawang pulis ang nagpapalitan sa dalawampu't apat na oras na pagbabantay sa pamilya ng mag-asawang Odicta na pinaslang noong Lunes ng madaling araw sa Caticlan Port. Bukod pa rito ang mga barangay tanod na nagroronda sa paligid ng bahay ng mga Odicta sa Iloilo City. Humiling ng police security ang naiwang pamilya ng mag-asawa dahil sa posibleng banta sa kanilang buhay. Ayon sa mga otoridad, hindi maiiwasang magkakaroon ng death threat ang pamilya matapos maibalita na kilala umanong drug lord sa Western Visayas, sina Melvin at Meriam Odicta. Kaya naman masusing iniinspeksyon ng mga otoridad ang sinumang pumapasok sa tinutuluyang subdivision ng napaslang na mag-asawang negosyante.
Ti dala na tanan namo ding area. Patrol namon diri kami tanan nga kon. Wala lang ang, ang mga salakyan lang nga mga hindi makilala, ginamangkot lang kung di makadto. Asi kung di pa lang ni so far daw taway man wala man kung peaceful man ni uh, lugar di.
Samantala ngayong araw ay inaasahang ililipat na ang mga labi ng mag-asawang Odicta sa kanilang bahay matapos sumailalim sa autopsy. Tatagal ang pagbabantay ng mga pulis sa Odicta residence hanggang sa mailibing ang dalawa. Lalaine Moreno, U N T V News and Rescue, Iloilo.